Pula, sa puti.
Pula,
Ahem, kumusta ka naman ngayong umaga, Celine?
Mabuti naman, Kulas. Salamat at nalala mo akong kamustahin.
Si Celine naman, bakit naman ganyan ang sagot mo sa akin?
Sapagkat pagkadilat ng mata mo sa umaga, wala ka nang iniisip kamustahin at himasin kundi ang iyong tinali. Tila mahal mo ang tinali mo kaysa sa akin.
Ano ka ba naman, Celine? Wala nang mas mahal pa sa akin sa buhay na ito, kundi ang asawa.
Siya nga ba? Ngunit, kung nakikil- nakikita kong hinihimas mo ang iyong tinali, ibig ko nang minsang mainggit at magselos.
Ngunit, Celine, alam mo namang kaya ko lamang, kaya ko lamang inaalagaan mabuti ang mga mga tinaling ito ay para din sa atin. Sila ang nagdadala sa atin ng grasya.
Grasya ba o disgrasya? Gaya ng karaniwang nangyayari?
Huwag mo sanang ungkatin ang nakaraan. Oo, ako nga ay nagpatalo noong mga nakaraang araw sapagkat noon ay hindi pa ako bihasa sa pagpili at paghimas ng manok. Ngunit ngayon ay, ma- ay marami na akong natutunan, mga bagong sistema.
At noong nakaraang linggo, noong matalo ang iyong talisain, hindi mo ba alam ang mga bagong sistema?
Iyon ay disgrasya lamang, Siling. Makinig ka. Alam mo, kagabi ay nanaginip ako. Napanaginipan kong ako'y hinahabol ng isang kalabaw. Na puti! Kalabaw na puti, Siling!
Eh ano kung puti?
Ang pilak ay puti. Sa makatuwid, ang ibig sabihin ay pilak. At ako'y hinahabol. Hinahabol ako ng pilak. Ang kwarta!
Ngunit ngayon ay wala ng kwartang pilak!